Sleeping stuff, she like uh, decor same.
Yeah, yeah. <laughs> Hello mga beshi! For today's vlog, mm, eto na naman tayo. Siyempre, everyday, everyday, makeup, makeup, everyday. Yeah. <laughs> Nakakabored. <laughs> Di mamamasdan. Gusto ko yung ano, mukha ko, ganun oh. Ito na lang natin yan sa contour, contour. Nagpagupit ako ng hair. Ganda ba? Ganda, diba? Thank you, Cherry, for my beautiful haircut. Nang dahil sa'yo, gumanda ako. Nang dahil sa'yo, nadagdagan ang beauty ko. Charot. <laughs> Wala na akong ano. Mm. Alam niyo mga beshi, gamit ko dito na sabon, Kojic. Alam niyo may nabibili Kojic dito. Ganda siya sa mukha, promise. Yung nabibili ko sa Pinas, parang hindi umi-effective sa akin. Pero dito effective. Yun nga lang, pag gumamit ka nun sa una mag sa una magkakaroon ka ng tigyawat talaga. Eh lalo na ako pag nagkakaroon ako, talagang tinitigyawat ako. Baka sobra na to. Ayan mga beshi, nag-blush on na tayo. Ganyan lang blush on ko. Ayoko na makapal.
भी सेम हो रहा है।
Ayoko nang makapal na blush on.
देखेंगे दवाखाने में बताती हूँ
Tapos, ang lipstick ko is mild lang.
अभी माशाअल्लाह बोलने की करके मैं उठा लेना इसकी वो कर रही थी
Katulad ng parang balat lang. You know. You know.
क्या करें, खा ले के नाश्ता ले के बैठी हुई है।
Naiwan ko yung isang lipstick ko sa bag ko. Ito lang. Ito lang yun. Mm.
अच्छा अच्छा,
Yan ang pangalan.
अच्छी है तबीयत तुम्हारी, मुख्तार की, अबरार की भी तबीयत अच्छी है, तुम्हारी तबीयत अच्छी है।
Mm.
हाँ, की भी तबीयत अच्छी है। बस और चीज़ नहीं है बेटा।
Lagay tayo ng
हाँ हाँ, क्या देखने थे? हाँ जी।
kilay. Ang kilay ko wala na. Gusto ko nang mag-retouch.
हम्म, चलो।
Kaso, wala naman akong gamit dito.
हाँ बेटे, वालेकुम सलाम, खैरियत, क्या करें?
Mag-order na lang ako. Meron akong gust-, meron gustong magpagawa sa akin ng kilay dito kaso
हाँ, खा लिए, नाश्ता करी, चाय पी, अभी मैं भी चाय डाली रोटी खाई।
ang mahal ng gamit.
हम्म,
Pag nag-order ka.
क्या हाल है? पप्पा बेचारे परेशान है थी, अच्छे है पप्पा बेचारे, काम पे रहने वाले परेशान नहीं होते इंशाअल्लाह।
Tapos magkano mo lang sisingilin. Pamasahe mo pa, di ba? Buti sana kung may sasakyan. Wala naman akong sasakyan.
हाँ, कुछ भी नहीं, सुना तुम कैसी है तबीयत, क्या नाश्ता करे थे पप्पा ने, और क्या बोलते सो आज लंच में पकड़ा शायद है, लंच का देते होंगे अब।
Ilagay tayo dito. Konting pakeme-keme dyan. Konting paganda-ganda dyan.
हाँ
Yan. Maganda na ang beshi nyo.
और बोलो, अम्मी कहने जा रहे हैं कहते अम्मी आज आके हाथ अभी आके लेके गए तो पूरे कपड़े बैग स्कूल के सब ले लेके जाओ लोगों के सामान हाँ, पूरा धो के करके फिर लोगों शादी होंगे मेरे पास ही, फिर लोगों को पूरे धो के करके फिर कपड़े बोरी में डाल के,
Yan. Bakla. Sabihin mong katulong ako dito. Kapal ng mukha mo. Sinasabi mong katulong ako dito ah. Sabihin mong katulong ako dito.
हाँ, पूरे कपड़े कपड़े सब रख लेके जाओ, सुने आ रहा ना, मैं दो तीन हाथ
Hmm. Excuse me, no. Kahit katulong ako, nako, kailangan ko pa rin gumanda. Di tulad mo, lorang.
Mukhtar को भी बोलो।
You know, lorang. <laughs>
School का बैग, कपड़ों का बैग, ओढ़ने का सब ले लेके जाओ।
Excuse me, I'm not lorang.
अम्मी को बोली मैं हाजो अभी को भी पूरा धोके करके उन लोगों को फिर से दियो जाने के टाइम पे करके बोली, अच्छी बात है बोल के बोले।
Katulong, katulong tingin mo sa akin dito ah.
सुने आ रहा ना।
Tingnan natin sinong katulong.
so school का Bag भी कुछ
Alam mo, mas maganda pa katulong sa'yo, no?
पूरा रख लो एक
Sa totoo lang.
रख एक एक करके। हाँ, धो लिए कपड़े वपड़े भी क्या करना, रख लेंगे कर लेके जाओ।
Ako sasabihan mong katulong.
हाँ, क्या बोल रही मैं, कुछ भी ना को छोड़ के जाओ मेरा।
Excuse me. Magandang trabaho ko dito, day.
हाँ, भूल भूल जाओ नको, कर लेके जाओ।
Hindi tulad mo. Ah, pag walang pera, ate, baka naman pwede mo akong bigyan ng pera, wala akong makain.
करे पकड़ा।
O see, tapos nanloloko ka pa ng customer mo. Sasabihin mo, ate, padalan mo ako ng pera, five hundred. Ire-refund kita. Tapos, ikaltas mo na lang pag nandyan na ako. Pinadalhan ka ng customer mo, day, pinadalhan ka. Anong ginawa mo? Hindi ka sumipot. Sino nakakahiya, diba? Nakakahiya ka. Alam mo, kung ako naging katulong dito, magiging proud pa ako.
वालेकुम सलाम, खैरियत।
Kasi hindi ako nanghihingi ng pera tulad mo na nanloloko ng ibang tao.
अच्छा, करे आए हुए हो।
Yan, tandaan mo.
अच्छा अच्छा।
Tandaan mo sa kukote mo yan.
हाँ।
Hmm? Bakit? Ang pagiging katula- katulong ba?
अच्छा अच्छा।
Masama? Diyos ko, sa daming nangangatulong dito sa ibang bansa, mga kadama dito, sila pa yung, sila pa yung yumayaman.
अच्छा करे आए जो
Di mo ba alam? Bakit ko ikakahiya kung naging katulong man ako dito? Ha? Ano? Anong say mo? Alam ko, napapanood mo to. Dahil nag-i-stalk ka sa akin.
हाँ।
Akala mo hindi ko alam? <laughs> Ek-ek mo.
अच्छा अच्छा।
Ako pa. Ako pa. Sasabihin mo hindi ko alam ang mga nangyayari. Alam na alam ko yan, day. <laughs>
हम्म।
Takbo ng utak mo, alam ko na.
हाँ, नहीं मालूम होते रास्ते में।
Diyos ko. Nakakatawa ka lang, be. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin kasi sa dami kong itinulong sa'yo.
अच्छा करे आप
Simula nung nasa akin ka hanggang sa nag-pandemic, tin- hanggang sa nag-pandemic, tinulungan kita.
हाँ,
'Di ba? Tapos gaganyanin mo lang ako?
इसलिए होते तो ये डाल लिए शायद कपड़े भी फिर से।
Porket naka-uniform ako ng ganito, sasabihin mo kung katulong ako. O, tingnan mo, trabaho dito, oh. Paupo-upo lang ako dito, oh. Ayan, oh.
नहीं, अब ये साल चलो निकाल
See? See? Pa-makeup, makeup lang ako. Ayun.
निकाल
Tignan mo, oh. Ayun. Waiting area namin sa hairstyling. Oh.
हो जा रही
Pakita ko sa'yo. Oh.
लेना पड़ा।
Yan.
निकाल।
हो गया ना क्या है, तीन और चार में ही स्कूलों को उनको मार्च में exam है।
Oo, totoo. Wala na akong salon. Wala na akong sa-, wala na akong salon sa Vista Verde. Kasi wala na akong pera.
देखो देखो तो साल खत्म हो गया।
Wala na akong pera. Wala ka na mahihingi sa akin.
अभी ये बोल के करीब को रहे थे तो मैं देखो निकाल देता हूँ जाके इंडिया को Asma.
Nasasabi mo, Ate Ann, baka naman pwede. Baka naman pwede. May pera ka dyan. Sorry.
वही एग्जाम होने के बाद पूरी को डाम वो ये दो साल से पढ़ रहे ना, दो साल से घूम रहे।
Di na ako ganun kabait. Sa dami kong binabayaran ngayon, natuto na ako. Natuto na akong magdamot. Sa totoo lang. <laughs> Bakit?
आज इतवार है, छोड़ दे।
Kaano-ano ba kita?
आज इतवार है।
Naging tauhan lang kita. Ang bait ko nga sa'yo eh. Tapos ginaganyan mo ko.
हाँ हाँ
Sabihin mo, patulong ako.
हाँ, चार महीने छह मेरे बच्चों को निकाल देती हूँ ना मैं, मेरे को भी है।
No way. Baka sa susunod, ate, nagpatayo ka na ng salon, pasok mo naman ako. Never na kitang kukunin kung magpatayo man ako dito sa, ng salon sa Pilipinas.
हम्म।
Dahil sa ipinakita mong ugali. Iniinsulto mo ako, sobra mo kong ininsulto. Ang kapal, ang kapal-kapal ng mukha mo.
वही। अच्छा करे आज
Nag-away kayo ng tatay mo, nag-away kayo ng stepmother mo.
बात कराना था इनो भी इनो भी online ही थे।
Sino tumulong sa'yo? Di ba ako? Diyos ko, wala kang utang na loob.
देखो बात करा के।
Nakakahiya lang yung ugali mo. Kaya pala ikinakahiya ka ng mga kamag-anak mo, ng tatay mo, ng nanay mo, ng mga kapatid mo. Kasi yung ugali mo, ugaling baboy. Di mo ba nagets, ha? Alam mo, noon, noon, awang-awa talaga ako sa'yo eh. Pero ngayon, hindi na ako maaawa sa'yo kasi sa pinakita mong ugali sa akin, ha? Pinakita mong ugali sa akin, hindi ka ganda-ganda. Maganda ka nga, oo, maganda ka. Bakla ka. Pero yung ugali mo ang pangit. Sa totoo lang.
यहाँ तो भी कहते हैं।
Hindi ako natutuwa sa'yo, be. Alam mo ba yun? Eto lang masasabi ko sa'yo. Hmm? Eto lang. Eto lang masasabi ko sa'yo, be. Baguhin mo yung ugali mo para maging marami kang customer, marami kang maging kaibigan. Kahit saan ka pumunta, mamimiss ka nila. Mamimiss ka nila. Ay, ay, namimiss ko si bakla. Namimiss ko siya kasi ganito, ganyan. Ang bait-bait niya sa akin. Oh. Sa pinapakita mong yan, mamimiss ka? Ha? Oo, ako aaminin ko namimiss kita. Namimiss kita. Sa totoo lang. Pero yung ipinakita mo sa akin nung last time na nag-chat tayo, Sinabi ko sa'yo, ay, I miss you.
जाने दो, छोड़ो।
Anong sabi mo sa akin? Ate, anong trabaho mo dyan? Katulong? Yak! Kadiri. Wow!
हाँ हाँ बेटे।
Anong kinadiri sa katulong, ha? Day? Sino ka para pandirian ng katulong?
data on है।
Mas malinis pa sila sa'yo.
हम्म।
Tandaan mo yan. Ito yung sinasabi ko sa'yo.
हाँ, तब वो ड्रिल machine से खोद के वो डालने का है, फट्टे लगाने का है बोले तो क्या है वो कर रही कि क्या है कि वाईफाई नहीं आ रहा वहाँ पे बोल के बोल रहे थे।
Kahit saan ka magpunta, saang lupalop ng mundo ka magpunta, baguhin mong ugali mo. Maging matatag ka, magpakabait ka, at, at ang importante sa lahat, maging makatao ka.
नहीं। नहीं।
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Wag na wag mong ipapakita sa ibang tao na pangit ang ugali mo. Kasi iiwasan ka nila.
नहीं नहीं डाले यहाँ पे, मेरे कने ग्रुप में नहीं आया कल।
Darating din ang karma, be.
नहीं माँ, मेरे कने आया था, आया मेरा नंबर है ग्रुपों में, मैं कने मैसेज आते कुछ भी डाले तो, मगर नहीं आया।
Sa totoo lang. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ang pagpapakabait, ang pagpapakumbaba sa isang tao, the best yan.
खाने का कुछ भी नहीं ला के देना घर से बोल के ये बात वो भी डाल के चार पांच दिन हुआ, मगर नहीं डाल रहे ना message.
The best at hahanap-hanapin ka ng mga customer mo. Yan ang totoo. So for today's vlog, andit, hanggang dito na lang po.
नहीं नहीं, रोज नहीं डाल रहे।
To be continued tomorrow, ha? Bye!